Hi guys, for today's video o voice over is naa ko karon dinhi sa basement kay gisugo ko sa akong bana nga i-arrange ni ang kahoy. Kini nga kahoy is ginapalit ni niya every kuan summer kay para inig winter gamiton ni siya. Dayon kini siya nga kahoy is gibugha na siya daan. Yes, gibugha na siya daan. So ang imong buhaton is wala lang, i-arrange na nimo. <laughs> So pagpalitan na niya is gi gihatod na na siya dinhi, ready na. So gibutang na lang na siya niya sa basement. Gipalit na na niya no katong wala pa ko nakaabot dinhi. Dayon kay human naman ta sa yard, so kini na sad atong buhaton. Yes, kay nakapahulay na ko and then nara. So dili siya sayon no kay daghan ba kay na siyang daghan na siya nga kahoy. Ana, medyo sakit na gyud atong hawak ana oy saon. Kapoy kaayo tindog, tuwad, ana. Sakit jud ang hawak. Basin lahi na na inyong ginahuna diha ha. <laughs> Ay diha ra na siya taman, diha ra nako na siya i-level anang bintana diha guys kay dili siya pwede ihabog kay matumpag. Basta diha ra gyud siya taman, dili siya ta pwede taason. Unya ang akong nahuman ana is duha ka linya nga anang kahoy nga akong gi-arrange. So naa ra siya. O hapit na ko mahuman anang ikaduha. So mora ang akong nahuman is bali duha ka linya din naay gamay nga linya. Dayon maggamit pud mi ana para sauna na. So magamit gyud mi ana kay para bug, para init diri ba kay dili man electric ang fireplace diri, so magamit gyud mi og kahoy. So which is good pod kay makatipid pod og kuryente kay inig winter uh, mahal ang ang bayronon sa kuryente. So pag kuan no, nag nagkuan ta og apple, naghiwa, gibutang nako og sugar og lemon og cinnamon kay magbuhat ta og apple jam. So ang atong apple jam is dili ra pud siya ingon nga tamis kaayo, lunlon no, kay naa man siya butangan man nato og asin. Nay lemon, nay aslom-aslom gamay kana. Og ready na atong jam. Og wa ta kaagwanta ato nang gitilawan. Gikuhaan na namo na diha guys kay para makatilaw mi. Ana. Mao na akong video for today's guys. I hope nag-enjoy mo og thank you for watching. Bye.